Metal paring, ring channel, tapos yung panabit natin, channel channel po yan. Tapos na yung railings natin, pintura na lang po. Tsaka yun dito, finish na po yan sa harap. Yun ang kulay natin. Dito, ginagawa pa yun dito. Mga pintor po yung naiwan dito, tsaka isang mason, tsaka isang labor. Dito, PVC, downspout, yung ilalagay nila dito. Side. Tres na PVC po. Ay, good morning po mga boss. JB Motor Project naman po tayo kay Boss Brian dito. Ceiling works and electrical. Ayan yung mga material, yung mga ano natin, gagamitin natin ano, dinala ni Don. Si Don po yung makakasama natin dito. Tsaka si Melvin. Si Don. Kaya lang mga boss, wala pa si Melvin. Si Don muna yung dito siguro. Nag-aalmusal pa yung isang tropa natin. Ayan ang mga materials natin, no? PVC panel, metal wiring. Ayan. Yan po yung bahay na gagawin natin yung kanyang ano, ceiling works. Okay, mga boss. Laser muna mga boss yung ating ano gagawin para ma-level natin yung ano, yung ceiling na gagawin natin. Yan, laser level po yung ginagamit natin sa pag-layout. Tapos meron na siyang TV console dito. Yan, yung mga scaffolding natin, piniprepare nila. Magalaw. Tapos, cove ceiling, tsaka dito, tsaka dito. PVC panel po yung nasa gitna, yung pinaka-design niya. Na mataas. Okay, pwede natin layout, no? Melvin.
Na, boss.
Saka si Don muna kasama natin dito, si Master. Happy birthday kay Master. Happy birthday niya ngayon.
Sa'yo, Master. Handa-handa ka na.
Mamaya. Okay. Pwede natin layout na. Mga boss, layout na natin para makapag-umpisa yung mga tropa natin.
So yan mga boss, nakapaglatag na kami ng metal paring dito. Metal paring, bearing channel, tapos yung panabit natin, channel channel po yan. Yan. Double clip, ayan, ang nilalagay ni Melvin sa mga metal paring tsaka sa channel. Para pangkapit. Ito po yung ano, yung carrying ano channel, tapos ito yung metal paring. Tapos nilagyan natin ng panabit ng ano, brace niya. Yung carrying channel. Distansya po yan, nasa 16 inches or 40 cm yung ating mga metal paring. Tapos yung wall angle, ayan, para sa drop ceiling. Tsaka tapos cove. Ito yung pang cove natin para sa siding. Tapos cove dito, 40 cm po yung agwat niya. Tapos pagka napinis sa cove, nagiging ano siya, 50 cm po. Tapos pagkatapos ma-framing niya, pwede na tayong mag-wiring. Electrical wiring sa mga lighting. Bago tayo maglatag ng PVC panel at saka fiber cement. Yan, nakapaikot po siya ng ano yan, ng cove. Bali, tatlong partition po yan sa living area, tapos dito, dining area. Ito yung ano, kitchen. Tatlo. Pagkatapos po yan mga boss, ito rin po sa dirty kitchen niya sa service area. Kasama po sa gagawin natin ito, ceiling. Dito. Tapos yung ano, CR, at saka dito sa CR din. Pero yung mga ano, kwarto, naka-ceiling na po yan. Tapos na po yung mga kwarto. Ito na lang pong sa ano, sa dining, living, kitchen, at saka sa service area ang hindi pa na ano, na ceiling.
So, yan. Ang update natin po dito sa ating ceiling and electrical works project dito sa Bebe Matua. Tapos po yan, punta muna po tayo sa San Agustin, sa Child Development Center, sa mga bata sa daycare, yung ginagawa natin doon. Malapit na po matapos yon. Kaya update po tayo doon. Iwan muna natin yung mga tropa dito. Update po tayo doon sa ating ginagawa doon sa San Agustin. Ayan, San Agustin naman po tayo. Baklas tinik. Anong flooring yan, Vic?
Sa ano, hallway.
Hallway? Binuhusan kahapon, na-reject. Kaya yan, baklas, no? Tapos na yung railings natin. Pintura na lang po. Tsaka yun dito, finish na po yan sa harap. Yun ang kulay natin. Dito, ginagawa pa yun dito. Mga pintor po yung naiwan dito, tsaka isang mason, tsaka isang labor. Dito, PVC. Downspout ang nilalagay nila dito. Side. Ano, tres na PVC po nilalagay nila. Si Romel. Hindi. Ano nga ba yan? Gawa ka pa. Sige. Gawa ka pa ng maraming ganyan. Sige. Mamaya, yan natin yan. Gawa ka ng, ano, ng mga ilan. Ito, nakatiles na rin dito. 30 by 30 po ang tiles nila dito. Sa loob, 40 by 40. Yung main door natin, ayan, okay na, mahogany wood. Naka-install na. Ayan. Okay. Okay. Okay na to? Finish na to, no? Sa ceiling. Ay, isang ano ba? Isang apply pa. Flat latex. Flat latex lang yan, di ba? Tapos sa wall, semi-gloss ng ano, Davies. Tapos sila Happy. Happy! Ayan tayo ano, bisita ko na dito. Happy New Year! Happy yung pangalan, Happy. Bye! Bombay, tsaka si Makmak na big man ang naiwan ng mga pintor dito. Na Mak. CR natin. Okay na yung mga tiles niyan. Kumpleto na. Tapos, nandiyan na yung ano, yung water faucet natin dito. Yung ano, faucet.
Tsaka yung dito, water faucet. Okay na rin yan, konting linis na lang po, tsaka ano, grout. Tsaka pintura dito. Yung ano, yung mga door, okay yan. Okay na. Sliding. Sliding window. Naka-install na lahat ng sliding window natin. Brown. Brown ang kulay ng ano, mga sliding window natin. Konting kembot na lang, ano, bay? Tapos na to. Pwede natin i-turn over. Na the big man. <laughs> Mak Mak. Ay, lababo. Okay na. May tubig na to. Ayun. May tubig na. Ilan yung faucet natin? Balang ko, lima yan eh. Ayan mga boss. Lima yung faucet na nilagay natin. Nakatiles na, 40 by 40 rin ang tiles niyan. Dito. Sa likod, naka-plastering na rin yung ano, yung hagdan dito. Ayan. Tapos nakamasilya na yan. Liya na lang at saka ano, finish, okay na. Ayan, mga downspout, nilalagay ni Romel. Ito sa mga poste na nilalagay yan.